Rendon Labador nagtataka na, saan ba talaga ako nagkamali? Yan nga ang tanong niya. Matapos ang pagkawala ng kanyang Facebook, napaisip si Rendon kung mali ba ang kanyang pinaglalaban. Sa I G story nito, inihayag nito ang kanyang hirit. Quote, nagtataka na tuloy ako kung mali ba ang mga pinaglalaban ko, unquote. Makikita sa story nito ang larawan ni Vice Ganda at Ion Perez. Sabi pa nito, quote, saan ba talaga ako nagkamali, unquote. Nakilala si Rendon matapos maging maingay sa social media at banata ng ilang artista at personalidad sa social media.